Nagsisimba kami dito sa taas. Shout out dyan.
Dito na.
Kaya malapit na tayo mag-misa. Upos Mall.
Nagsimba ka ba, Jay? Jay, nagsimba ka na? Oo. Saan? Sa court. Sa court? Hindi, mag-ikot-ikot muna kayo. Huwag na kayo magsimba. Nakasimba na pala kayo eh. Magkita na lang tayo.
Ayun oh, simbahan. Sa taas.
Kaya nga, magkita na lang tayo. Ano?
Eh, sige lang. Para makita ko rin simbahan.
Mamasyal na lang kayo.
Hindi, para makita ko rin simbahan dyan.
Kasi isang oras din eh.
Simba muna tayo.
Dito.
Magano?
Bagong-bago pa, higpit.
Ayan oh, simbahan. Simbahan ng Opus. Meron pala dyan oh, may silungan.
Oh, meron rin dyan oh.
Oo.
Yung ganda ng chapel, oh. Para simbahan talaga, no? Kala nga. Kala nga, taga sa Green Hills eh.
Kaso mataas ito simbahan.
Malupit. Malupit
Ilang floor to? Ilang floor?
Simbahan na nga to eh. Kala ko chapel.
Malupit na yung
Ilang floor to?
1-6.
Ah, 6 floor.
Malupit ang gastos nito eh.
Ito ano yung building niyan? Isa.
Picturean mo.
Ah, ayan. Oh, kasama sa Opus yan.
Picturean mo pati yung pangalan para nakasimba ka na rito.
Ah.
Ayun oh. Dito, gilid. Oh, picture mo.
No?
Ayan, naka-video naman na. Oh.
Kapicture tayo dito.
Ayan. Mamaya. Ito yung CR ng Opus. Oh.
Pang hotel.
Ang ganda ng CR dito.
Siya pala. Mall na.
Oh. Parang nasa bahay na.
Dito sa bahay.
Ano, Boss K? Pwede ka dyan matulog. <laughs>
Ano ba ito?
Ah.
Taihan ako eh.
Yan, tae ka na dyan. Ang bata ata yan dyan eh.
Ay, bata pa naman si bro ah.
No? Sa gripo pa lang, okay na eh, no?
Wow!
Oh. Ah, malaki. Oh, bakit dito ka umihi? Dapat doon sa gitna.
Ay, yung ano na, yung CR, oh. Ganda ng CR, oh.
Oh, ayun oh.
Oh, picture mo, oh, ganda, oh.
Natulog na yan.
Dito na, oh. Oh.
Dapat yan, may ano na, pag umupo ka, may ano eh.
Oh, ano ba yan?
May shower. Para hindi ka na maghugas ang puwet.
Walang bidet dyan, walang bidet.
Andyan na, pag umupo ka dyan, mayroon nang lalabas na tubig dyan. Ayun oh. Sa mga gilid. Sasawsaw mo na lang. <laughs> Sasaw sa kabilaan pa lang meron.
Ayan, DC, oh.
O kaya nga, oh. Ang kapan yan. Sawsaw mo na lang kamay mo. <laughs> Gripo pa lang, oh. Gaganon mo, tatapat mo lang yung ano mo, kamay mo. Oh. Kusang mamamatay, oh. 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 Diba? Oh, ano. Mga bigating ano. Oh, ayan, oh. Gaganon mo lang, oh. Oh. Nawawala, oh.
Ayun pala sabon, oh, sabon ng pindot sabon.
Sabon na yun, sabon, oh.
Ay, sabon lang yan.
Hindi, ano yan.
<laughs>
Oh, nawala. Oh, yan, oh. Nag-o-open siya. Parang nakababa sa bundok. <laughs>
Dapat dito pala ako umihi.
Oo nga, dito ka nga, oh. <laughs>
May gulong sa puwit niya.
Hindi ka dun eh, sa gitna ka eh.
May gulong sa puwit yung umihi.
Ito, pang ladies to eh. Oh, ang laki rin to eh. CR pa lang, parang gusto mo na tumira doon. <laughs>
Oh, ginto talaga, oh, ginto, oh.
Oh. Ginto, akala mo ginto.
May ilaw pa.
Wow.
May ano yan, ilaw eh. Sa loob.
Elevator, elevator. Nagpakahirap pa tayong mag-escalator, may elevator naman pala.
Oh.
Ay, gusto na natin makita yung paligid, bro.
Oo nga, ang ganda oh.
Mamaya, pwede na. Ah, elevator na.
Ang laki, ang hangin nito kahit mataas, no.
Elevator na tayo mamaya.
Nandito tayo ngayon sa simbahan ng ano, ng Upos Mall. Ayan si Buski. Nandito kami sa simbahan. Simbahan. Nandun si Junior at saka si Sir Danny. Sisimba sila doon dahil hindi sila nakapagsimba kanina umaga. Eh kami nakapagsimba na kami kanina. Kaya dito lang kami sa labas.
Nandun sila sa loob ayan.
Ito yung Escopal eh. <laughs>
What is Kopal? Ay, ano ka, kumakanta ko yung iska. Iska mga kanya-kanya.
Park lanes, park lanes. Yan, park lanes yan.
Ayan. Park Lanes.
Yung tulay na yan.
Mataas din yung tulay na yan, ano? Ito, ahas naman to. Ahas ng Robinson. Ah. Grabe. Pagod na yung dalawa. <laughs> Nabot na ng gabi. <laughs>
Hindi umailaw si Superman.
Mababait ang guard dito ah.
Inabot na kami ng gabi.
Ha? Hindi umilaw si Superman.
Hindi umilaw si Superman. Kaya hintay namin, hindi nag-ilaw si Superman. Dito kami sa Opos. And pasok na naman kami ng Opos kasi umaambon na. Ang bango na naman na amoy ko, hindi na amoy imbornal.
Hindi umilaw si Superman.
Hindi umilaw si Superman. Pasok na naman kami dito sa loob. Ayan. Wow,
Polo lang.
Oh, bawal. Dito ka, Wednesday. Tingin ko.
Ay, pag dito.
Ha? Bawal pa. Ganyan. Suot naman ng mga tao dito. Ganyan lahat.